Magandang araw sa ating lahat. Bilang bahagi ng pagtalakay natin sa Module two, pagsulat at pananaliksik sa wikang Filipino, mahalagang balikan natin yung naging tema ng Buwan ng Wika nitong Agosto na may kinalaman sa wikang Filipino bilang wika ng karunungan. At hayaan niyong magbahagi ako ng aking naging panayam hinggil dito. Ah, pag sinabi nating karunungan, ito ay katipunan o kasaklawan ng talino o talas ng isip, no, ayon sa U P Diksyonaryong Filipino. At kung titingnan natin ito sa konteksto ng wika, mahalagang masuri natin saan na nga ba, nasaan na nga ba ang wikang Filipino sa usapin ng karunungan, ano, ah, bilang bukal ng karunungan at ah, na napakahalaga, no, sa usapin ng pagsulat at pananaliksik. Babalik at babalikan natin yung mga issue na may kinalaman sa wikang Filipino at nagkukwestiyon sa pagiging wika ng karunungan nito. Noong twenty eleven, isang artikulo mula sa Inquirer, kung hindi ako nagkakamali, na sinulat ng isang Atenista, nagsabi na Filipino is not the language of the learned. Maraming mga nag-react dito na ang reaksyon ay kadalasang ah, napakakolonyal ng pag-iisip ng batang ito, hindi totoo yan, et cetera. So reactive. Pero kung tutuusin, kung titingnan natin, maaaring ito ay refleksyon din ng kung paano talaga natin itinuturing ang wikang Filipino, lalo na halimbawa sa konteksto ng mga akademikong disiplina at konteksto ng paaralan. Makikita natin pa rin sa mga paaralan yung pagtingin sa mataas na pagtingin sa wikang Ingles at nagdudulot pa nga ito ng pagkakaroon ng mga English zone areas, ano, kung saan ang pagsalita ng Filipino ay pinagbabawal, magbabayad ka kapag nahuli ka magsalita ng Filipino. Gayon din ay napakataas ang pagtingin natin sa wikang Ingles na ikinararangal natin na ginagamit natin ito, no, sa ating mga transaksyon, sa negosyo, sa mga institusyon. Na isang kabalintunaan din dahil meron tayong wikang pambansa na kagaya halimbawa sa ibang mga bansa ay nalilinang nila sa iba't ibang mga avenues, no, sa iba't ibang mga, uh, iba't ibang mga transaksyon, iba't ibang mga disiplina. Paano ito nagsimula? No? Paano ba tayo natuto? Kung babalikan natin yung naging lecture ni Doctor Lumbera, makita natin na napakatindi, no, nung naging epekto sa atin ng uh, kolonyalismo. Uh, hindi lamang sa usapin ng political, kundi lalo't higit sa cultural domination. At sa mga disiplina natin na kinukuha, halimbawa sa paaralan, papaano ito nagre-reflect, no? At ito yung mga palatandaan ng cultural domination. Kadalasan, yung mga kilalang personalidad sa disiplina o yung kinikilala natin ay yung mga kanluranin, uh, kanluraning scholar na hindi na isasaalang-alang yung mga sarili nating mga scholars. Pangalawa, yung pamamaraan ng paglikom at pagsusuri ng datos sa pananaliksik ay kadalasang yung mga methods na ginagamit natin ay yung mga uh, na-develop sa ibang bansa at kinukuha lang natin ng walang ganap na pag-aangkop. Gaya ng naging lecture natin noong nakaraan, hindi ibig sabihin na kapag na-develop sa labas ay hindi pwedeng gamitin. Ang sinasabi lamang natin, napakahalaga ng pag-aangkop. Pero kung gagamitin mo ito ng walang sapat na pagsasakonteksto, nagiging mas delikado yung paggamit ng mga ganitong metodo. Pangatlo, yung wikang panturo at wika ng pananaliksik, napakalakas pa rin ng pagkilala doon sa wikang Ingles at natatabunan siyempre yung mga pananaliksik sa wikang Filipino at lalo na sa mga lokal na wika. At ang dami ng kaalaman ay kadalasang nanggagaling sa labas, no? Ibig sabihin, yung mga pananaw, perspective, no, uh, mga teorya ay nanggagaling sa labas at tayo nagiging mga recipient lamang sa halip na maging kabahagi ng, ng mismong uh, production ng kaalaman. Itong mga ito ang nagdudulot upang ang ating mga disiplina ay magiging disiplinang gaya-gaya, no? Ibig sabihin, ini-echo lang natin yung nanggagaling mula sa labas. Bakit naging gaya-gaya ang maraming akademikong disiplina sa Pilipinas? Dito natin makikita doon sa pagtingin na ang mga disiplina lagit-lagi may pagtingin na ito ay mga universal. Science ay universal, math ay universal, even social sciences. Halimbawa sa psychology, yung makikita natin mga libro na ginagamit, nakalagay general psychology. Pero sa kung tutuusin, kung susuriin natin, ito ay nagmula sa isang konteksto at madal- malamang sa hindi, mas dapat tawagin pa nga itong American Academic Psychology and not General Psychology. Pero syempre, pinagmumukha siyang universal. At anong implikasyon nito? Yung angat patong na lapit. Ibig sabihin, uh, kung ano yung mga kaalaman na nanggagaling sa labas, inaangat natin at pinapatong lang natin sa atin ng walang ganap na pagsusuri sa kaangkupan nito. At gayon din, may mga scholars din abroad na para magkaroon ng local color, no, yung kanilang ginagawang mga pag-aaral, scholarly, ay hinahaluan nila ng mga salitang nanggagaling sa lokal na wika. So yung malapustisong gamit ng wika. Para sabihin na, oh, nasuri namin ito sa ganitong kultura at si pareho lang. No? At ito yung nagdudulot ng pagkakaroon natin ng disiplinang gaya-gaya. E ano ngayon kung gaya-gaya? No? Nagdudulot ito ng marginalization, no, exclusion ng lokal na karanasan. Hindi tayo kasali, no, doon sa buong proseso ng pag-aaral, ng pagtitiyak kung ito nga ba ay angkop, no, sa ating kultura o sa kultura ng iba pang mga kultu, uh, iba pang mga bansa, no, na hindi nasasama doon sa mga mga pag-aaral. Pangalawa, yung distortion sa pag-unawa ng lokal na karanasan. Halimbawa, lagit-laging titignan yung Filipino time ano, bilang isang negatibong pagtingin natin sa oras. Samantalang kung tutuusin, mahalagang suriin na ang oras natin ay hindi linear kagaya ng sa kanluran. Ang oras natin ay may cyclical at organic. At nakabata ito usually sa posisyon ng araw. So, pero hindi ito nakakonsider at laging titignan yung negative side.
Pangatlo, alienation. Malayo sa karanasan ng karaniwang Pinoy ang maraming disiplina dahil nga hindi nakalubog sa kanilang kultura. Hindi nila alam kung anong gagawin nila sa math na meron sila. Samantalang, ngayon, dinidevelop na yung ethnomathematics kung saan ang kultura ay napakalaking uh, factor, no, sa pag-unawa sa matematika, kagaya halimbawa ng mga patterns ng mga design, ng patterns ng mga habi o yung mga uh, tela, no? May math na prinsipyo yun. At yun, hindi ito nakukonsider dahil kadalasan ang mga libro na ginagamit o kaalaman ay nagmumula sa labas. So, ito ang nagdudulot upang tignan natin yung ating sarili bilang kulelat. Yung kulelat syndrome, laging huli, laging talo, dahil tayo ay mga recipient lamang at hindi tayo kabahagi ng buong proseso ng knowledge production. Okay. So, ang hamon sa atin ay uh, baguhin itong mga gaya-gayang disiplina na ito tungo sa disiplinang Filipino. At papaano ito mangyayari? Isa sa mga malaking factor dito ay ang pagkilala, no, sa gampanin ng wikang Filipino sa pagpapalaganap ng kaalaman. At the same time, pagtitiyak o pagsusuri na ang ating mga ginagawa ay nakaayon at angkop sa atin. Okay. So, bakit napakahalaga ng wika? Alam natin, ang wika ang daluyan ng ideolohiya o yung kabuuang paniniwala na gumagabay sa isang tao o lipi. Mahirap paghiwalayin ang kaalaman at wika dahil nasa wika yung mga kaalaman, refleksyon, ito ay bukal ng mga kaalaman. Ang mga konsepto ay isinilang uh, sa isang partikular na konteksto, sa isang partikular na pananaw pandaigdig, at napaka-importante nito na hindi kayang saklawin ng iba pang mga wika. Pangatlo, hinuhubog ang wika at kaalaman ng partikular na historical at socio-political na konteksto natin ito, no? So, ibig sabihin, ang nasa wika mismo, yung wika ay bukal, no? Impukan kuhanan ng kultura, impukan kuhanan ng mga kaalaman. At maganda, ang magandang makita natin dito, yung proseso mismo ng pag-i-intellectualize ng wikang Filipino. Napaka-importante nito kung nais din natin gamitin sa mga disiplina. Uh, ano yung indikasyon ng pagiging intelektualisado ng Filipino ayon kay Rosario Torres Yu? Una, ginagamit ng mga intelektual at dalubhasa sa kanilang diskurso, hindi lamang sa larangan ng Filipino o sa larangan ng pag-aaral ng wika, kundi sa iba't iba gaya ng uh, ito ba'y ginagamit sa inhenyeriya, ito ba'y ginagamit sa medisina, ito ba'y ginagamit sa pangmadlang komunikasyon, et cetera. May sapat na terminong teknikal na maitatapat sa wikang Ingles o iba, o iba pang wikang dayuhan. So, yung tinatawag na intertranslatability. May kakayanan ba tayo, no? So, kung hindi, maa, hindi ito mangyayari nang hindi natin, nang wala tayong ginagawang aksyon. Kinakailangan nating linangin yung ating wika. Ang totoo, ang wika natin ay mayaman na. Pero yung proseso ng intelektualisasyon, para siyang maya, lupa. Alam natin na mayaman ng lupa, pero kailangan nating linangin ito upang mapakinabangan natin. That's the process of intellectualization. Pangatlo, may sapat na bokabularyo magagamit sa pagpapahayag ng abstraktong kaisipan, no, kagaya rin sa iba pang mga disiplina. At pang-apat, may modernong alpabetong nakaangkop sa pagpasok ng mga salitang hiram. Kaya nga tayo nagbabago rin ano, ng alpabeto mula sa twenty, halimbawa sa Abakadang Tagalog, naging twenty-eight ngayon upang kilalanin din yung pagpasok din ng mga iba pang mga kaalaman. Ayon sa survey na ginawa ng U P Sentro ng Wikang Filipino noong nineteen ninety, makikitang malaganap na ang paggamit ng wikang Filipino sa agham panlipunan sa U P Diliman. At nangunguna nga dito halimbawa ang U P Departamento ng Filipino at Panitikan ng Pilipinas na may one hundred twenty-eight M A thesis noong twenty, hanggang noong twenty fourteen at sixty-three na dissertation. Isinulong din ang paggamit ng wikang Filipino sa maraming mga disiplina gaya ng psikolohiya, kasaysayan, antropolohiya, pilosopiya, kodigo sibil at kodigo penal, economics, chemical chemistry, and medisina. At ito yung mga, kumbaga, pioneers, no, dito sa mga disiplina na ito. Gayon din, makikita din natin na nangyayari yung intellectualization sa masigasig na kampanya ng U P Sentro ng Wikang Filipino sa pagbubuo ng mga pananaliksik sa wikang Filipino sa iba't ibang disiplina. Ito, mabibili ito sa U P Sentro ng Wikang Filipino, itong mga libro na ito. No? It, at marami pang iba. Even, uh, agham computer o computer science ay meron din. Okay? At mahalaga makita na ang Filipino ay isang wikang global, ano? At ginagamit ito, tinatayang may mahigit na fifty universities, kolehiyo, institusyon sa labas ng bansa na nagtuturo ng wikang Filipino at o Philippine Studies. No, maaari pa nga na ito ay nagiging, uh, degree program kagaya sa Osaka University o sa, uh, na meron talaga silang degree program sa Filipino. At ito yung ilan sa mga nag-o-offer ng Filipino na subject o Filipino na pagtuturo ng, uh, wikang Filipino. Okay. Uh, gayon din, halimbawa, sa mga institusyon kagaya ng Pambansang Samahan sa Sikolohiyang Pilipino ay merong malinaw na patakarang pangwika, no, language policy na paggamit ng wikang Filipino sa mga pag-aaral sa psikolohiya. Ayan yung mga ilang mga, uh, artikulo o materyales na naisagawa na ng P S S P at ito ay mga nasusulat sa Filipino, mga gawain din ng P S S P. Pero mahalaga ring makita na ang Filipino ay hindi lamang medium of instruction. Ito ay isa itong disiplina na pwedeng pagkadalubhasaan, ano, at, at paunlarin. At may mga ilang mga areas, no, of concern kapag pinag-uusapan natin Filipino bilang wikang, uh, bilang disiplina. Nandyan yung pag-aaral sa structure ng wika, pagpaplano at pangangasiwang pangwika o language planning, pagsasalin at pagtuturo o ng wika o wikang panturo, language learning, language teaching. Okay, sa istruktura ng wika, maaari nandyan yung ponolohiya, gramatika, semantika, Sa pagpaplanong pangwika, maaaring theoretical, ano, yung mga theories, approaches sa language planning, historical din, pwedeng halimbawa, ano yung naging karanasan ng Pilipinas, no, sa mahabang panahon, uh, sa usapin ng language policy. Institutional, halimbawa, ang titingnan mo ay ang Komisyon sa Wikang Filipino, no, at paano sila nag-formulate ng language policy, language planning. Comparative, pwedeng magkaibang bansa, no, yung pinagtitingnan, tinitingnan mo. Ganyan din sa pagsasalin, may theoretical, historical, institutional, at meron ding mga evaluasyon ng salin o yung pagsusuri din sa salin. Ang pagtuturo ng wika at wikang panduro, nandyan din yung ano yung mga teaching methods, no, sa pagtuturo ng wika, yung lapit approaches, kung halimbawa ito ay ikalawang wika ang pagtuturo o foreign language siya. And then, kasaysayan at evaluasyon. Okay. So, bilang konklusyon, mahalaga ang papel ng wikang Filipino bilang wikang panturo at asignatura. Bilang susi ng kaalamang bayan, pinagtitibay nito ang identidad ng mga Filipino. At ka- kaakibat din ito, syempre, yung mga lokal na wika, no, na salalayan din, ano, bukal kaalaman din ng mga lokal na karanasan. Bilang wika ng pananaliksik, pinatutunayan ang bisa ng Filipino bilang isang malinaw na larangan ng karunungan na maaaring pagkadalubhasaan. Kaya dapat ang panawagan ay patuloy na gamitin ito kasi sa ganitong paraan lamang malilinang yung mga teknikal na termino din. Ah, pangatlo, ang intelektualisasyon ng Filipino ay isang masinsinang proseso. Ang pagkitil at pagpigil sa pag-unlad ng prosesong ito ay isang karahasang pangkamalayan na tuluyang pagpapatianod sa ragasan ng globalisasyon at kolonyal na edukasyon. Ano? Ang panawagan pa nga kahit na ngayon, ano, sa Millennium Development Goals uh, ay yung, yung kilalanin yung iba't ibang mga wika uh, na bilang access din ng tao sa, sa edukasyon. At marami na naging tagumpay ang wikang Filipino sa iba't ibang disiplina, gayunman hamon pa rin ang paggamit nito sa marami, marami pa. Kaya nararapat na patuloy ang paggamit sa wikang Filipino. At yun yung panawagan sa atin, tayo man ay nasa wika, tayo man ay nasa iba't ibang larangan, ang panawagan sa atin, paano natin itutulay yung kaalaman na ito sa ating mga, sa taong bayan, ano, sa, sa ating mga tunay na kausap. Nararapat na gamitin ang wikang Filipino, nararapat na gamitin ang mga ang wikang lokal, no, at hindi lamang yung Ingles na hindi naman natin tiyak kung naiintindihan, no? O marami sa mga Pilipino ang hindi pa rin naman ganap na nakaunawa nito. So ito yung panawagan natin. Ah, sa huli, ito yung kay sinabi nga ni Simon, ano, sa Kabanata seven ng El Filibusterismo ni Rizal. No? Mahalaga yung ating papel. Maraming salamat.